Kumusta, mga ka-atletiko? Si Stephen Curry sa kanyang mga natatanging performances laban sa Boston Celtics ay hindi lamang nagpakita ng kahangahangang kasanayan sa basketball kundi pati na rin ng kanyang katatagan at dominasyon sa liga ng NBA. Ang kanyang pagiging epektibo laban sa Celtics ay naging simbolo ng kanyang legasiya sa kasaysayan ng NBA. Sa tuwing magkaharap kasi ang Golden State Warriors at Boston Celtics, si Curry ay tila nagiging kryptonite para sa Celtics, lalo na noong 2022 NBA Finals. Tignan natin ang top 5 games ni Curry laban sa Boston na isa sa mga pinakamauhusay na franchises sa NBA. Number 5, Warriors vs Celtics 2018. Sa larong ito, umiscore si Curry ng 49 points, kumuha ng 4 rebounds at nagtala ng 5 assists. Kaharap ni Curry ang isang lineup ng Celtics na puno ng mga stars tulad ni Kyrie Irving, Jayson Tatum, Jaylen Brown, Marcus Morris, Al Horford at Gordon Hayward. Ipinakita ni Curry ang kanyang pambihirang talento sa laban na ito. Sa kabila ng matatag na depensa ng Celtics, nanaig si Curry at ang kanyang koponan na nagresulta sa isang makapigil hiningang 109-105 na tagumpay. Number 4, Celtics vs Warriors 2021. Dito nagpakita ng hindi matatawarang galing si Curry na may 47 points, 7 rebounds at 3 assists. Sa kabila ng pagkatalo ng Warriors sa score na 119-114, ang larong ito ay naging patunay ng kanyang resilience at kakayahang pamunuan ang kanyang koponan sa mahihirap na sitwasyon. Number 3, NBA Finals 2022 Game 4. Napakahalaga ng laro na ito para sa Warriors na nasa likod ng serye sa score na 1-2. Sa match, si Curry ay nagtala ng 43 points, 10 rebounds at 4 assists na nag-ambag sa isang mahalagang 107-97 na panalo. Ang tagumpay na ito ay naglagay sa serye sa 2-all at nagbigay daan sa eventual championship win ng Warriors. Number 2, Celtics vs Warriors 2015. Sa isang double overtime thriller, nagpakitang gilas si Curry na may 38 points, 11 rebounds at 8 assists. Ang kanyang all-around performance ay nagdala sa Warriors sa isang 124-119 na tagumpay na nagpatuloy sa kanilang hindi pa natalong streak sa 2015 NBA season. Number 1, NBA Finals 2022 Game 6. Pinakahuling laro ng serye ng 2022 NBA Finals, nagbigay si Curry ng 34 points, 7 rebounds at 7 assists na nag-secure sa championship para sa Warriors sa score na 103-90. Ang kanyang pagganap sa larong ito ay hindi lamang nagdala sa kanya ng kanyang ikatlong NBA title kundi pati na rin ang kanyang unang Finals MVP award. Sa Stephen Curry's head-to-head record versus Boston Celtics naman, sa regular season sa kabuuang 25 games, nagtala si Curry ng average na 24.1 points, 4.4 rebounds at 5.4 assists per game na nagpapakita ng kanyang consistency sa court. Ang Warriors ay mayroong 13-12 na record laban sa Celtics sa mga regular season na laban. Sa playoffs, lalo pang umangas ang antas ng laro ni Curry. Sa anim na playoff games laban sa Celtics, nag-average siya ng 31.2 points, 6.0 rebounds at 5.0 assists kada laro. Ang mga statistics na ito ay patunay ng kanyang kakayahang magpakita ng mahusay na laro sa pinakamataas na antas, lalo na sa NBA Finals. Ang kanyang scoring ability kasama ang kanyang playmaking skills ay patuloy na nagpapahirap sa Celtics. Ang mga performance na ito ni Curry ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang individual na kahusayan, kundi pati na rin ng kanyang mahalagang papel sa tagumpay ng kanyang koponan sa kanilang mga paghaharap laban sa Boston Celtics. Anong masasabi mo rito, ka-Atletiko? I-comment mo na yan.